Titimplahan ko muna itong chicken with soy sauce at ng suka. Lagyan din natin ng paminta. Haluin natin. While waiting, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking latest recipes. Ibabad muna natin ito for fifteen minutes. Maglalagay ako ng cooking oil. Igigisa ko na tong bawang. Igisa na rin natin tong sibuyas. And then, ilalagay ko na dito yung binabad natin chicken. Tinanggal ko muna ito sa pagkakababad para magisa natin ng maayos. Ilalagay ko na dito yung tinabi kong pinagbabara nitong chicken. Maglalagay ako ng pamintang buo at ng laurel. Ibubuhos ko na itong gata. Takpan natin. I-simmer natin ito for fifteen to twenty minutes. Yan, ito na yung ating chicken. Maglalagay ako dito ng kangkong para may gulay. Mamaya ko na ilagay yung dahon. Yan, ilagay na rin natin tong dahon. Maglalagay din ako ng sili para may anghang.
Tikman na natin. Mm. Sarap. Yan, luto na itong ating adobong manok sa gata with kangkong. Hanguin na natin.